Guys, ngayon lang ulit nangyari to, yung last pay natin guys. Ayan, pinang-Jollibee natin yung bata kasi matagal na to nag-aaya sa akin dito sa Jollibee. Kaya ngayon ko lang siya uli naipasyal dito guys. Sobrang daming tao guys dito sa Jollibee ngayon guys. Excited na ba kumain? Sige, kumain na. Kuhat. Kainin mo ice cream. Ice cream. Ito tayo. Oh, paiba yung ice cream nila bebe. Sarap oh. Sige. Kaya mo ba bebe? Ako subo sa'yo, dali. Ako magsubo sa'yo. Hi guys. Ako na subo sa'yo. Ang daming tinapay, bebe, oh. May cookies. May cookies. Wow. Tikman mo nga, bebe. Wow. Sarap. Kain, guys. Bebe, kain. Sabi, kain, guys, bebe. Kain, guys. Kain, guys. Kain kayo, guys. Yan. Tuwan-tuwa na lang yung bata. Hindi pa namin nababawasan. Bebe, oh. Guys, kain kayo, guys. Kakain na kami, guys. Bye-bye.